Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, nandito po ako ngayon sa ilalim ng uh, L R T po, ano, dito sa Marikina. Ito po yung I B C. Tingnan niyo po yung aking likuran, ano, yung Industrial Valley Complex po, ano. Dito po, nagkandak ako ng survey tungkol dito sa latest lang na news na nagtitrending po ngayon, ano. Kasi nung last February eighteen, nagkaroon ng encounter ang Maute Group at saka itong ating Philippine Army, ano, which is anim na mga sundalo po natin ang sabi. Ngayon po, si V P Sara automatic dumalaw po dun sa mga sundalong nasawi, ano, dun sa pamilya nila at doon din po sa mga nasa ospital, yung mga sugatan. Ngayon po, ang tanong ko po dito, kailangan din bang dumalaw yung ating presidente si P B B M? Tara po, diretso na po tayo sa video. Ito po mga kaibigan, mga viewers, ano, meron pa ako nakitang uh, isang kuya. Kuya, welcome sa Rodel's T V. Ano po pangalan nila?
Anderson Alvarez.
Mawalang galang na po ha. Kalye survey lang po ito. Ngayon kasi, pakilakas po yung boses kasi hindi na ako gamit ng microphone. Noong kasi February eighteen, nagkaroon ng encounter sa Lanao del Norte, which is yung anim na sundalo natin ang nasawi, ano. Ngayon, automatic dumalaw na si V P Sara. Ngayon, ang tanong ko po ito, sa opinion mo ba, kailangan din bang dumalaw si P B B M?
Para sa akin, oo. Kasi ano, eh, sundalo yun, eh.
Bakit naman? Oo.
Kumbaga sila yung ano, eh, nagpoprotekta sa bansa natin.
Oo.
So, kailangan din ng suporta ni presidente para maramdaman din ng mga ka- kapwa sundalo na na-appreciate sila na na-appreciate ni presidente yung ginagawang tungkulin ng mga sundalo.
Okay. Nakikiramay. Na, oh, kasi yung mga sundalo natin, yan, mga bayani yan eh. Yan yung tagapagligtas talaga sa atin, ano. Okay sir, thank you ha. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano. Eto may nakita tayong kuya, no, lapitan natin. Sir, mawalang galang na, ano. Welcome sa Rodel's T V. Ako si Kuya Rodel mo, ano. Anong pangalan po nila?
Roger, sir, Roger.
Roger, Sir Roger, ito po yung tanong ko, ano. Last February eighteen kasi nagkaroon ng encounter sa Lanao del Norte, ano, na meron tayong uh, anim na sundalo na nasawi, ano. Ngayon, dumalaw na po doon si V P Sara, pati doon sa mga, doon sa mga sugatan na nasa ospital. Ngayon, si P B B M hindi pa dumadalaw. Ano po yung opinion mo? Kailangan din ba siyang dumalaw kagaya ng ginawa ni V P Sara o hindi? Yung para sa iyo lang.
Ah. Eh, kailangan kaso, eh, wala sa wala, eh, wala 'di ma 'di ma
Tingin po kayo sa camera, sir. Kailangan dumalaw siya. Oh, ba- bakit?
Kailangan dumalaw.
Bakit?
Eh, siya yung pinuno, eh, wala siya dun, eh lagi na lang 'pag may problema wala.
<laughs> Ganun ba, sir? Ano yung gusto mong idagdag?
Ano lang, Pangako sa mga bilihin,
Oo.
lalong mahal masyado.
Ganun ba? Lalo na yung ano, ano ba yung pangunahing ano natin kailangan?
Ah, bigas, mga bibilihin, mga gulay, lalo ng pamahal ng pamahal, eh, bakit ganun?
Yung bigas? Oo. Pamahal ng pamahal. Ayun. Okay, sir. Thank you sa opinion mo, ha.
Oo.
Okay. Peace, ito pa po mga kaibigan, mga viewers, ano. Kuya, mawalang galang na po sa iyo, ano. Welcome sa Rodel's T V. Ako po si Kuya Rodel. Ngayon, ano pong pangalan nila?
Mark po.
Mark.
Mark.
Lakas mo yung boses, ha.
Mark po.
Oh, Mark. Uh, ito yung tanong ko. Last February, ano kasi, eighteen, nagkaroon ng encounter sa Lanao del Norte. Ngayon, anim na sundalo natin, Philippine Army yung nasawi. Automatic dumalaw kaagad dun si V P Sara. Ngayon, ang tanong ko sa iyo ito, kailangan din bang dumalaw si P B B M doon sa Lanao del Norte?
Ah, para sa'kin po, opo. Oo, kasi po siya po yung ano, eh, ah, pangulo ng bansa natin, eh, para malaman niya rin po yung nangyayari dun sa lugar, eh.
Oh, bakit naman? Oh, pero sa tingin mo, bakit hindi siya nakadalaw?
Ah, siguro po dahil po sa, ah, parang, ah, alitan nila ngayon para yung parinigan lang pa Parang ano po, parinigan lang gano'n.
Oh, pero wala naman silang alitan talaga eh, actually. Oh, naparinigan lang.
Na
Ah, okay. So, meron kang gustong idagdag, sir?
Ah, wala na sir, yun lang po.
Wala na. Okay. Thank you, ha. Thank you, thank you. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito may nakita pa tayong isang kuya. Sir, mawalang galang na sa iyo. Ano, ako si Kuya Rodel.
Opo.
Welcome sa Rodel's T V. Ano pong pangalan nila?
Rafael po. Yes, sir.
Rafael, okay. Ito yung ano ko, tanong ko sa iyo, no. Last February eighteen, nung Sunday, ano, nagkaroon ng encounter sa Lanao del Norte.
Yes, sir.
Yung anim na sundalo natin ang nasawi. Ngayon, automatic dumalaw kaagad dun si V P Sara. Ang tanong ko ito, kailangan din bang dumalaw si P B B M doon sa lugar na yon?
Oo, ah, kung dumalaw naman na po si si Sara Duterte, siguro hindi naman na po siguro, sir.
Si V P kahit presidente siya natin?
Opo, kasi nandun naman na po yung Vice President na ma may gagawin naman na po siya dun.
Oo. Okay. Okay, sir, ano, ginagalang ko yung ano mo, yung opinion mo, ano. Thank you. Peace, ito, ito po mga viewers, ano, meron pa po akong nakitang isang kuya.
Sige, sir.
Kuya, welcome po sa Rodel's T V.
Po.
Ano, ako po si Kuya Rodel. Mawalang galang na po. Ano po pangalan nila?
Pastor Carillo po, sir.
Ano po?
Pastor Carillo.
Pastor Carillo. As in talagang yung pastor parang mga ministro yan, di ba?
Opo, sir. Opo, opo. Opo, opo.
Pero pangalan mo yon.
Opo, opo, sir.
Okay, ito po yung tanong ko, ano.
Ay, sir.
Noong February eighteen, nagkaroon ng encounter sa Lanao del Norte.
Opo.
Ngayon, meron doon anim na sundalo na nasawi.
Opo.
Automatic dumalaw kaagad si V P Sara.
Opo.
Ngayon, ang tanong ko ito, kailangan din bang dumalaw si P B B M doon sa lugar?
Ang natural, sir, presidente po natin siya, eh. Siya.
Oo, bakit po?
Kasi siyempre kung walang ulo, walang ano, kailangan talaga dumalaw talaga siya. Kasi kailangan talaga siya dun, eh.
Oo, para maipakita po na nakikiramay, sumusuporta.
Oo, pakita niya suporta siya, suporta, opo.
Okay po. Kuya, maraming salamat ha.
Oh, sige.
Okay, thank you. Ito pa po mga kaibigan, mga viewers. Ano? Kuya, mawalang galang na po sa iyo. Ano? Welcome sa Rodel's T V. Ako po si Kuya Rodel. Ano po pangalan nila?
Nem.
Lem.
Nem.
Okay. Nem, nem, nem. Okay. Kuya, ito po yung tanong ko sa iyo, no? Last February eighteen, nagkaroon ng encounter yung mga Maute Group doon sa Lanao del Norte. Ngayon, anim na sundalo natin ang na, nasawi, ano? Si V P Sara dumalaw kaagad. Ngayon po ang tanong ko sa inyo, kailangan din bang dumalaw si P B B M doon?
Siyempre siya ang presidente ng Pilipinas, eh. Kailangan talaga nandudun yung ano niya, pas yung presensya niya.
Oh, eh bakit po? Ano pa pong dahilan? Bakit kailangan siyang dumalaw?
Para maipakita niya yung su yung suporta niya dun sa mamamayan dun sa pakita niya sa pamilya nung ng mga namatay na sundalo na.
Ah, okay po. Kuya, thank you ha. Ito pa po mga kaibigan, mga viewers, ano, may nakakita tayo isang kuya. Kuya, mawalang galang na po, ano, welcome po sa Rodel's T V. Ako po si Kuya Rodel. Ano pong pangalan nila?
Rolando.
Rolando. Kuya Rolando, ito po. Noong last February eighteen, nagkaroon ng uh, sagupaan encounter ang uh, Maute Group at saka ang Philippine Army doon sa Lanao del Norte. Ngayon, merong anim na sundalo na nasawi. Ano? Ngayon, ito, si V P Sara, automatic, dumalaw kaagad siya. Ang tanong ko po ito, kailangan din bang dumalaw si P B B M doon sa lugar, sa pamilya ng mga nasawi?
Kailangan.
Bakit po?
Dahil siya ang presidente. Kailangan niya matulungan yung mga nasawing mga sundalo.
Ah, okay po. Pero hanggang ngayon po, hindi pa dumadalaw eh, si V P lang. Ano po yung masasabi mo doon?
Wala rin akong masasabi sa kanya pa kasi
Oh, pero para sa'yo, talagang kailangan dapat dumalaw siya.
kailangan niya dumalaw siya. Oo, dahil mga sundalo niya yun eh.
Oo.
Mga biktima yun ng gera eh. Dapat dalawan niya kung
Oo, ng mga terorista, no? At saka yung mga sundalo natin, di ba, tagapagtanggol ng bayan yan.
oo.
Okay, sir, thank you po, ha. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po, meron pang isang kuya tayong may interview, ano. Kuya, mawalang galang na, no? Welcome sa Rodel's T V. Ako si Kuya Rodel mo, ano. Ano pong pangalan nila?
Charles.
Charles. Okay, Charles. Ito yung tanong ko, ano. Bigyan lang kita ng konting idea. Last February eighteen kasi, doon sa Lanao del Norte, nagkaroon ng encounter yung ating Philippine Army at saka mga O T group, yung natin ang mga O T noon sa twenty seventeen sa Marawi, ano. Ngayon, si V P Sara automatic dumalaw kaagad doon sa anim na sundalo, sa pamilya ng anim sundalo na nasawi, ano. Dumalaw kaagad siya, nakiramay siya. Ngayon, ang tanong ko sa iyo ito, kailangan bang dumalaw din si P B B M doon sa lugar? Ano po yung opinion mo
Si Kailangan para makita niya rin yung kalagayan siguro ng mga tao.
doon? O, ano pa yung ibang may dadagdag mo? Maliban sa kailangan niyang dumalaw?
Para makita niya rin yung ano yung iba nating kababayan dun na na ano ng ano, ng Opo.
Naghahanap ng pakikiramay. Okay po. So, meron ka bang gustong idagdag?
Ah Matulungan din yung mga pamilya siguro.
Oo, yun ang number one talaga.
Oo.
Kasi ang hirap na mawalan ng mahal sa buhay, di ba?
Mahirap po talaga.
Lalong-lalo na yung mga sundalo, eh, tagapagligtas ng taong bayan yan, eh, di ba?
Opo.
At kaya nga sila pag nakikipaglaban para sa ating bayan, itinuturing na silang talagang bayani, di ba, ng ating bayan.
Bayani po.
Okay, well, thank you sa iyo, ha.
Sige po.
Ito pa po mga kaibigan, mga viewers, ano, meron tayong nakikita pang isang kuya. Kuya, mawalang galang na po, ano, ako si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V, ano. Ano pong pangalan nila?
Rico na lang.
Rico.
Oo.
Sir Rico, ito po yung tanong ko, ano. Bigyan muna kita ng konting background. Last February eighteen, doon sa Lanao del Norte, nagkaroon ng encounter ang Philippine Army at saka yung mga natirang Maute Group. Ngayon, anim na sundalo sa atin ang nasawi. Dumalaw kaagad, automatic si V P Sara doon sa mga pamilya ng uh, nasawing mga sundalo. Ano. Ngayon, ito yung tanong ko. Kailangan din bang dumalaw si P B B M doon sa mga pamilya ng nasawing mga sundalo? Ano yung opinion mo lang?
Sa'kin opinyon ko lang siyempre hindi naman ano yun, eh, 'di presidente yun, eh, hindi lang yun hindi lang yun basta na 'pag inimbita mo nandun na yun, eh, siyempre
Hindi, yung kusang loob lang niya. Kasi si V P Sara, kusang loob siyang pumunta, automatic.
Sa kusang kung sa kusang loob lang, para sa'kin, oo, dapat dumalaw lang.
Nakiramay siya. Oo. Pero ano ba yung gusto mo pang idagdag? Halimbawa, yung sabihin natin na, alam mo naman, mahirap ma- mamatayan ng mahal sa buhay, di ba? Lalong-lalo na yung mga bayani yan, nakikipaglaban yan para sa, sa ating bayan, sa bansang Pilipinas. Ano yung gusto mong idagdag?
Yun nga, magbigay na lang sila ng ano, ng karagdagang ano mang matutulong dun sa mga namatayan or ano man.
Oo.
Para ayun, para maging okey din din sila.
Okay, sir. Thank you, ha.
Thank you, sir.
Thank you, thank you sa iyong opinion. Ito po mga kaibigan, mga viewers, ano, meron pa pong nakita isang kuya. Kuya, mawalang galang na po, ano? Ako po si Kuya Rodel. Welcome sa Rodel's T V. Ano pong pangalan nila?
J po.
E J? Okay, pakilakas lang po yung boses. Ano. Ngayon po, ito po yung tanong ko, ano. Last February eighteen, doon sa Lanao del Norte, nagkaroon ng encounter yung Maute Group at saka ang Philippine Army, ano. Ngayon, automatic, dumalaw si V P Sara doon sa mga nasawing sundalo natin sa pamilya. Ngayon, ang tanong ko sa iyo ito, kailangan bang dumalaw din si P B B M? Yung opinion mo lang.
Hmm. Dapat dumalaw sila kasi sila ay mga nagsisilbi sa taong bayan. Dapat parehas sila. Kasi
Uh, kasi hanggang ngayon hindi pa dumadalaw eh. February eighteen pa yun. So kailangan dumalaw.
Oo, dapat.
Okay. Sir, thank you ha. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po, may nakita tayong uh, isang kuya pa. No? Kuya, mawalang galang na. No? Ako si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
Okey po.
Ano pong pangalan nila?
Mark po.
Kuya Mark, ito po yung tanong ko. Ano? Last February eighteen kasi, nagkaroon ng encounter yung mga Maute Group at saka yung Philippine Army, ano, which is anim na sundalo natin yung nasawi.
Okey.
Ngayon po, ngayon po, automatic dumalaw kaagad si V P Sara doon sa mga pamilya ng mga nasawi. Ngayon po, ito yung tanong ko.
Okey.
Kailangan din bang dumalaw si P B B M doon sa lugar, sa mga pamilya ng nas, nasawing mga sundalo?
Ano yung opinion mo?
Sa sa tingin ko hindi na po dahil nandun na rin naman yung Vice Presidente na kumatawan. At, ah, dahil nandun na siya, hindi na kailangan siguro pumunta yung presidente dahil nandun naman si Sara para, ah, Vice President Sara para tingnan kung ano naging, ah, maging, ah, tulong pinansiyal o sitwasyon o ano pa mga pangangailangan o ano man na pwedeng gawin doon.
Sitwasyon. Oo.
At siya rin naman ang magpaparating kung anong kailangan ipaparating niya sa presidente. Ayun ang opinyon ko para sa'kin.
Oh. Okay, sir. Thank you very much sa opinion mo, ha. Ang galing.
Okey.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po. I think tapos na po yung aking interview. Medyo marami din po silang uh, hininga natin ang opinion, ano, dito sa aking uh, content ngayon. Na kailangan din bang dumalaw si P B B M doon sa mga pamilya ng mga sundalong nasawi doon sa Lanao del Norte, ano, encounter ng Philippine Army at ng uh, mga natirang Maute Group, ano. Kaya't sa mulit muli mga kaibigan, mga viewers, ano, abangan nyo po yung aking mga susunod na kalye survey. At maraming maraming salamat po sa suporta sa aking munting channel and God bless you all. Thank you.